Hello po guys, mga kapatid. Good morning po sa atin lahat at happy Sunday po at God bless you. Sa lahat-lahat po ng aking mga kaibigan, maraming salamat sa suportas nyo sa akin. Ngayon po, nandito na naman po si Malou Delosantos. Kainitan pong balita na isa po pala si Malou Delosantos ang mga tatanggalin ni Marilyn T V. Alam niyo po mga kapatid, doon sa live ni Sparrows Alpha, ako po yung thumbnail niya. Ngayong umaga nakita ko po, pagising ko po, siya po ang nabungaran ko na ako po ay ang content niya. At ako po ay naka-thumbnail po sa live ni Sparrows Alpha. Mga kapatid, ang panawagan ko lang po sa inyo, kung sino man ang mag-thumbnail sa aking mukha, huwag niyong panuurin dahil po yan ay kalaban against sa mga sinasabi ko, pawang katotohanan. Kaya tayo mga kapatid, kung gusto niyo pong bigyan ng hustisya, labanan natin po ang maling sistema ng ating kapatid na si Marilyn T V. Ngayon po mga kapatid, <clears throat> nakita ko po doon ang mga comment ni Marilyn T V sa live ni Sparrows Alpha na isa si Malou Delosantos sa mga tatanggalin niya. Grabe, no? Mga kapatid, ito lang ang panawagan ko dito kay Kumari ko, Mari, Marilyn T V. I don't care kung ako'y tanggalin mo, dahil kahit tanggalin mo ako, sarili ko ang channel ko. Di ba? Kahit tanggalin man ako, ako po ang may drive ng aking channel. Hindi sino man ang makakapigil kay Malou Delosantos, lalong-lalo na gaya mo, Mariko. Kasi alam niyo po, Mariko, ha? Ito lang ang dapat mong ilagay sa isip mo. Matutunan mo, tumanggap sa iyong pagkakamali. Hindi na, mali ka na nga. Ha? Mali ka na nga. Ipagmamayabang mo pa. Ipagmamalaki mo pa. Bakit? Ha? Kami ba lahat mo masusupal pala ng pera mo? Na yung pera mong pinagmamalaki mo, hindi naman galing yan sa bulsa mo. Galing yan sa grupo mo. Yun ang tanging ipagsigawan mo. Magmalaki ka, magmayabang ka kung yan ay galing mismo sa sarili mong bulsa. Huwag si Malou Delosantos. No?
Kasi nakakairita eh. Nagkamali ka na nga, ikaw pa yung masyadong napakataas. Ayaw mo talagang lumagay sa ibaba. Lagi mo lang lagi yung sasabihin mong ikaw na. Bakit? Kung binigyan ka ng powerful ni B S M? No? Ipagmamalaki mo? No. Alam namin ang tanging katotohanan, pawang katotohanan, Marilyn T V. Kung kami man, sabihin mo nang panalo ka sa laban mo, nagkakamali ka. Ano, dahil ginamitan nyo ng pera? Na hindi naman na galing sa bulsa mo? Di ba? Magmalaki ka kung galing sa bulsa mo. Yun ang dapat mong ipagmalaki. Yung talagang, I'm very proud. I have money, more money. I'm millionaire. Doon mo ipagsigawan kung talaga yan lahat totoo para sa'yo. Dahil mas nakakahiya na nagyayabang ka na kung galing naman yung mga pera mo sa grupo nyo. Di ba? Nakakahiya. Alam nyo, ang grupo namin, ang pera ng grupo namin, hindi ko yan ginagalaw. Ha? Dahil nakakahiya sa grupo. Mas mabuti nang ako ang magbigay sa grupo kaysa sa ako ang kukuha ng pera ng grupo. Di ba? Nasaan doon yung dignity, ano, dignidad? Dignity. Di ba? Sabi nga, mabuti na yung wala. <clears throat> At least, ang dignity, dignidad ay buong buo. Di ba? Kaya, para sa akin, nakakatawa ka pa, no? Nakakatawa ka pa, nakakalantad ka pa sa tao, nandoon ka pa, comment comment na kung ano-ano, at kasama mo ng mga alipuris mo, nandoon kayo sa live ni Sparrow Alpha. Kaya mga kapatid, huwag niyo po itong panuorin na ito po si Al, uh, Sparrows Alpha dahil naku, sipunin naman ang channel niya. Magpapabida-bida lang din yan. At nagpapasikat. At igit pa dyan sa, sa lahat, yung kay, ano, kay Sparrow Alpha. Hindi po nagpapakita ng muka, nakatago. Yun po ang hindi maganda. Sa magre-reaction ka, pero nakatago naman ang mukha mo, ilabas mo, ilantad mo, para yung totoong nakikipaglaban, hindi yung tago ka ng tago, di ba? Lalaki ka pa naman, itinatago mo ang bayag mo, di ba? Lumantad ka, ilabas mo ang mukha mo, hindi yung nakatago ka. Iyon ang hindi maganda na lumalaban ka na patakbo. Mm. Kailangan ang paglaban sa isang tao, lagi yan naka-front, tumat, hindi yan tumatakbo, hindi tumatago. Nag, ano yun? Ah? Kaduwagan ang tawag doon na lumalaban, tumatakbo, nakata- nagtatago. No? Nagtatago ka sa ilalim mo ng bayag mo. Yun ang katotohanan. Ha? Spa, Ros, Alpha. Duwag ka dahil nakatago naman ang mukha mo. Oh. Kalalaki mong tao, di ka magpakita ng mukha mo. Ano? Dapat, pag nagre-reaction ka o may kinakalaban ka, ilabas ang pagmumukha para patas. Pero kung nakatago, mahirap po yung kalaban dahil patakbo. Ang tawag dyan, duwag. No? Kaya wag ako. Wag niyong kampihan ang inyong ina-idol kung mayroon kasalanan para ninyo ra rin siyang inuutusan na gumawa ng mali. No? Ang akala ko ba, nandyan lang kayo sa tama. Nagre-reaction lang kayo sa tama. Di maging patas kayo. Di ba? Kukonsintihin nyo ang isang taong nagkamali, hindi po yan gagawa ng tama. Ang lagi niyang iniisip, ay tama naman ang ginagawa ko. Yung manlait ng tao, yung ikumpara yung sarili niya sa beneficiary. Yun po ang hindi katanggap-tanggap. Kahit anong mangyari, ipaglalaban ko pa rin ang katotohanan, ang prinsipyo. Hindi ako mabibili ng pira. Ang pira mo, kung galing din naman sa ibang tao, never, never ko po yung gagamitin, never ko po yung gagalawin. Mas mabuti nang ako na ang magbigay doon kaysa sa pakikialaman ko ang pera ng grupo. Hindi po. Hindi po yan katanggap-tanggap. Kahit sino man ang tanungin natin. Kung gagamitin din nyo lang naman ang pera ng grupo nyo, manahimik na lang kayo. Humingi na lang kayong sorry para mas madali pang tanggapin. Diba? Ang napakasarap sa isang tao, yung marunong magpakumbaba, marunong tanggapin ang pagkakamali. Manahimik na lang, hindi yung pupunta ka dyan sa live ng may live, na doon ka ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw na si Malu de los Santos, isa sa mga tatanggalin mo. Di man ako takot. Mare, Marilyn T V, di ako takot. Kung tanggalin mo ako right now.
Bakit? Ikaw ba ang may hawak ng channel ko? Tanggalin mo ko. Wala kang magagawa dahil ito registered dyan sa Kalingap. Mm. Registered kami na kami po tunay na Kalingap. Si Malu de los Santos, registered po yan dyan sa Kalingap. No? Tanggalin mo lahat kami. Ha? Tanggalin mo kami. Banat Bagsik, Cell T V P H, Malu de los Santos, tanggalin mo. Si Malu de los Santos po, isa sa mga registered dyan sa Kalingap. No? Ang yabang mo. Nakakairita ka talaga. Imbis magpakumbaba ka, ang yabang mo. Ang pinagyayabang mo, hindi mo naman sariling pera. Yan ang katotohanan. Huwag si Malu de los Santos. Ah, di ba? Mga kapatid, ang mga ganitong sitwasyon sa issue na ito na ikaw na ang may kasalanan, ikaw pa ang may ganang magalit at sasabihin kaming mga reaktor ay tatangga nila. Subukan. Di ba? Oh. Ahamunin ko, ahamunin mo kami, natatanggalin mo at uh, ano, ano, wala na yan, kondisyon mo na yan, panis na yan. Di ba? Panis. Di ba? Wali. Ayan mga kapatid, good morning po sa inyong lahat. Happy Sunday uli at God bless you. Sana po ay maintindihan po natin ang kahulugan ng dignity, dignidad. Di ba? At ang batas na ipinatutupad, dapat alam mo po yan. Dahil ika, sabi mo, magaling ka at isa kang lawyer, go! Di ba? Demanda mo si Malu de los Santos. Di ba? Hintayin ko, Mariko, Marilyn T V. Ayan, happy Sunday sa'yo, Mariko. Dahil ah, ang pagkakamali, bumaba naman. So, wag naman tayong masyadong mayabang eh. Kasi minsan po nakikita yun sa pagkatao mo mismo. Sa'yo mismo, hindi sa amin, hindi kami nakaano. Dahil ikaw mismo ang nagpapakita. Ayan. Kaya, mga kapatid, hintayin natin ang pagtanggal sa mga reaktor na tatanggalin ni Marilyn T V. Marami pong salamat. Shout out po sa aking mga kaibigan, Bupil, Bupil Mix Vlog, Ayat Mix Vlog, uh, Ermagalo Mix Vlog, at Banat Bagsik, uh, Selena Barbosa Official, Cell T V P H, Malu de los Santos. Marami pong salamat, Babayu, at sa mga Rochelle Family at John Carr Etin. Shout out po sa inyong lahat at sa buong Team Kalingap sa Kalamlang. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye!